Pagod na ako. Pagod na akong umasang babalikan mo ako. Pagod nang maniwala na darating ang araw na makikita mo ang halaga ko. Pagod nang paulit-ulit mong sinasaktan. Pagod nang lumuha pa na ikaw ang dahilan. Hindi naman kasalanang magmahal, hindi ba? Ngunit bakit parang pinaparusahan ako? Pinaparusahan ako sa sakit na iyong dulot. Gustong-gusto na kitang kalimutan. At paulit-ulit na hinihiling na sana mawala na yung sakit. Na sana muling maging masaya. Kahit wala nang dumating. Basta't maglaho ang puso at sakit na dala-dala. Hinihiling na sana kasing bilis ng paglimot mo sa akin, ang kasing bilis ng paglimot ko sa'yo. Hindi naman ako napagod na mahalin ka. Ngunit nakakapagod pa lang hayaan ang sariling magpakalunod sa pagmamahal na paulit-ulit akong dinudurog. Mahirap man ngunit babangon ako para buuin ang nadurog kong puso. Bakit mahalin yung taong nananatili lang dahil sa awa, hindi dahil sa tunay na pagmamahal? Kung pilit lang ang pagmamahal mo, mas mabuti pang palayain mo na ako kaysa patuloy akong masasaktan. Ayoko ng pagmamahal na binibigay lang dahil nahihirapan kang bumitaw, hindi dahil mahal mo talaga ako. Ang puso ko ay nagmamahal ng totoo. Pero bakit ang pagmamahal mo ay nagmumula lang sa awa? Hindi ko kayang magpatuloy kung alam kong ang bawat yakap mo ay pilit at ang bawat salita mo ay hindi galing sa puso.